Ang nilalaman ng ating video.
Hello? Oh my God. Oh. Okay, okay. Run towards it, run towards it. Oh God. Dude. What the?
Mula sa aswang na nakita sa baha, mga multo na gumagala sa abandonadong asylum, aswang sa itaas ng puno ng balete hanggang sa multo ng bata sa ice cube machine, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nag-viral sa internet na unang in-upload sa TikTok, na kung saan, ang lalaking ito matapos makarinig ng ingay buhat sa basement ng kanyang binabantayang gusali ay bigla na lamang itong makakakita ng isang nakakatakot na nilalang buhat sa isang room doon. Dahil dito ay agad itong bumaba sa bahang basement dahil sa bagyong nananalasa ng gabing yon.
操你妈的！出来！
Panoorin ninyo ang nakakatakot at nakakakilabot na nilalang na kanyang makikita.
操你妈！嗯，出来！啊啊！啥玩意儿？嗯，啥？有人吗？操你妈的！操你妈！你妈了个逼！
操你妈的！出来！操你妈的！哎呦我操，这啥呀？啊！啊！啊！啊！啊！我操你妈！啊！我操你妈！我操！啊！出来！啊！我操你妈！我操你妈！那里有东西！那嘎刚才有东西，出来！
Makikita sa video ang isang itim na nilalang sa bahang room na matatagpuan sa basement ng building na ito. Makikita rin ang matinding takot ng lalaking ito dahilan upang mapasigaw na lamang ito sa takot. Sinusubukan din itong lakasan ng boses at sigawan ng nasabing nilalang, subalit mukhang hindi naging epektibo ito upang mapaalis ang nasabing nilalang. Hinihinala niya na isa itong nakakatakot na aswang. Ang Sun Haven Sanatorium sa South Dakota na itinayo noong mga nineteen hundred, ay binuksan upang mag-treatment o manggamot ng mga may sakit na tuberculosis. Subalit makalipas lamang ang ilang taon ay naging mental asylum na ito. Subalit ang dating magandang reputasyon na ito ng Sun Haven Sanatorium ay naging hindi maganda dahil sa mga pang-aabuso at pagmamaltrato na nararanasan ng kanilang mga pasyente dito. Noong mga nineteen eighties ay tuluyan na itong ipinasara. Sinasabi din na libu-libong mga pasyente dito ang mga namatay. Kabilang na dito, ang isang binatilyong lalaki na nahulog mula sa elevator ng nasabing building na sinasabing ang pakay ng lalaking ito ay upang mang-ghost hunting sa nasabing lugar. Sinasabi din na delikado sa sino mang gustong pumunta dito, dahil sa mahina at marupok na ng pundasyon ng nasabing building dahil sa kalumaan nito. Subalit si Ian, isang kilalang ghost hunter na may YouTube channel na Midwest Ghost Hunter, ay porsigidong pasukin ang nasabing haunted asylum upang magsagawa ng sarili nitong investigasyon hinggil sa mga kababalaghang nangyayari sa loob ng abandonadong building na ito. Isang gabi habang nasa loob na si Ian upang mag-explore, dito ay magsisimula na siyang makaranas ng kababalaghan habang nasa loob nito.
Okay, those were footsteps. Oh, shit. Damn these stairs.
Matapos makarinig ng mga footstep ay nakaramdam si Ian ng takot at pangamba, ngunit ipinagpatuloy niya pa rin ang pag-e-explore at nananatiling kalmado upang makapagpatuloy ito sa pag-i-inspect sa nasabing lugar.
Um. Okay, as creepy as that was, I did feel a gust of wind when that happened, and I'm pretty sure that's what it was. See, look at that. See? Holy shit. <laughs> Still creepy as hell.
Makikita sa video ang pagbukas at sarado ng pinto nang wala namang humahawak dito. Dito ay inisip ni Ian na maaaring hangin lamang ang nagpagalaw dito. Subalit sa kanyang pagpapatuloy ay may narinig siyang nakakakilabot na ingay na hindi niya maipaliwanag kung sino at saan nanggagaling ang nasabing ingay na iyon. Panoorin ninyo ang susunod na nakakakilabot na mangyayari.
Hello? Whoa, what was that? Dude, I think I just saw something. Could you appear like that again? Oh my god, dude, it is cold over here. Oh my god, it just went into that room. Dude, it just flew into here. What the? Oh, dude, that was crazy. I just saw you. Did you just go into this room? I need to go in there now.
Dude, it literally sounded like a woman talking in here. Dude, that was so crazy. I heard that with my own ears. Ma'am? Could you speak again? I think I just heard you. Oh! Oh! Oh my God. Okay, you really spooked me there. I did not expect that. Did you just knock on a wall? Could you knock on it again? She is communicating with me right now.
Dito ay naging excited si Ian sa ginagawang pag-communicate ng nasabing espiritu sa kanya, subalit sa kanyang pagpapatuloy, lingid sa kanyang kaalaman, ang excitement na kanyang nararamdaman ay mapapalitan ng takot at pangamba. Panoorin ninyo ang nakakatakot na susunod na mangyayari.
Hello? Oh my God. Oh. Okay, okay. Run towards it, run towards it. Oh God. Dude. What the?
Dito ay nakaramdam ng takot si Ian nang marinig ang nakakakilabot na boses na humihingi ng tulong. Ang sirang elevator na ito na inyong nakikita, ay lugar kung saan namatay ang isa ding ghost hunter mahigit dalawampung taon na ang nakakalipas. Subalit sa kanyang kagustuhang makahanap pa ng ebidensya ay kanyang ipinagpatuloy pa ang paghahanap ng ebidensya, upang patunay na may paranormal ngang nangyayari sa lugar na ito. Dito ay kanya namang kinuha na ng litrato ang isang hallway na ito, subalit lingid sa kanyang kaalaman ay magsisimula muli ang panibagong kababalaghan na kanyang mararanasan dito.
I think I might try to take pictures down this hallway. A lot of people say they see shadow figures
Panoorin ninyo ang nakakakilabot na susunod na mangyayari.
basically in all areas of this place. I'm hoping to catch one in a photo. If there's anybody down this hallway, could you appear for me? What the? What was that? It sounded like a breath. Was that you? Okay, I'm hearing noises all around me right Now. Whoa, I think I got something on here. Dude, that was like a figure. Oh my God, and it's gone. Dude, I just caught something. It was by that window. Holy sh! Dude, that was crazy. I just caught like a photo. Holy crap. Are you standing by this window? Holy crap. That was so freaking cool. Could you appear again? <gasps> Whoa, dude! I just got that in the freaking camera.
Makikita sa video ang pagsulpot ng isang puting orbs o espiritu, kung saan dito niya rin nakuhanan ng litrato ang isang puting figure na animoy isang kaluluwa.
Holy crap.
Maraming mga viewers ang nagsasabi na ang mga nakitang aparisyon ni Ian kagaya na lamang ng puting orbs, umuubong boses at maging ang pagsigaw ng hindi nakikitang nilalang na humihingi ng tulong ay nagmumula sa mga pasyenteng sinawing palad sa loob ng nasabing building na ito. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang mga ghost hunter na ito, matapos ang napapabalitang pagpapakita ng mga nilalang sa isang abandonadong village na ito, ay kanila itong pinuntahan upang magsagawa ng sarili nilang investigasyon at nagbabaka sakaling na makita nila ang sinasabing mga nakakatakot na nilalang na gumagala sa nasabing lugar. Makikita sa video na habang naglalakad sila sa isang madilim na mapunong lugar na ito, ay laking gulat nila na may nakita silang isang nakaputing nilalang na nakaakyat sa itaas ng punong ito. May nagsasabi na isa itong puting aswang, may nagsasabi din na isa itong white lady. Ang video namang ito, na kung saan, habang naglalaro ang dalawang batang ito at habang kinukuhanan ito ng video ng kanilang ina, ay laking gulat nito nang may bigla na lamang sumulpot na isang nakakatakot na nilalang buhat sa background ng mga batang ito. Panoorin ninyong mabuti.
Makikita sa video na napapatitig na lamang ang isang bata na ito sa pinakadulo ng hallway na ito, na animoy may nakita itong nilalang buhat sa lugar na yon. Maya-maya pa nga ay bigla na lamang sumilip ang ulo ng isang hinihinala nilang isang multo sa nasabing building. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nagtrending sa TikTok na kung saan, ay animoy napoposes ang babaeng ito habang natutulog. Ang video namang ito na nag-viral sa internet na kung saan, isang gabi ang babaeng ito, habang nasa sala ay bigla na lamang itong nakarinig ng kakaiba at nakakakilabot na ingay na nagmumula sa kanilang kusina. Dahil dito ay agad siyang pumunta sa kusina upang tingnan ang pinagmumula ng ingay na ito, at dito ay kanyang natuklasan na ang kanyang bagong biling ice cube machine ay nababalot pala ng hiwaga at misteryo. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na nakuhanan ng kanyang camera. Makikita sa video ang animoy isang figure ng batang babae mula sa dilim na malapit lamang sa binili niyang ice cube machine. Subalit ng kanyang binuksan ng ilaw, ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Maraming viewers ang naniniwala na maaaring konektado ang nabili niyang ice cube machine sa multong bata kaya natangay niya ito sa kanyang pagbili dito. Kayo, ano naman ang opinyon niyo dito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.